So, ayan mga pangga, no? Ayan, kakagising lang namin. It's already August seventeenth. Ayan, two thousand twenty-four, Saturday morning. So, ayan, no. Uh, dahil darating na yung aking Marino at yan, syempre excited yung ating bunso. Yan. So, ayan, talagang wala pa kaming toothbrush at hilamos <laughs> dyan. Ayan, excited siya. So, ayan, bangon na talaga kaming dalawa kasi talagang uh, nung oras na at kailangan na naming mag-ayos kasi susunduin na namin yung kanyang daddy. Ayan. So, yung Marino ko ay sumampa ng barko for almost six months. Mahigit, konti lang ang higit. Kasi yun lang naman talaga yung kontrata niya. So, ayan, uuwi na naman siya. And tatambay lang siguro siya ng mga ilang buwan. And yun, kailangan na naman niyang magtrabaho.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Really?
Yeah.
We will sundo later?
Yeah.
Okay. You prepare na kasi later we will sundo daddy, okay?
Yeah.
Good morning mga pangga. So ayan, bagong gising tayo at wala pa talaga tayong ayos sa ating kilay mga pangga. Dahil today ay darating ang ating Marino husband. So yan, no. So susundin natin siya sa airport at ipapakita ko sa inyo yung airport dito sa Ozamiz City. At yun, mamaya darating na siya. And nagbo na on board siya ng mga almost six months. So, after six months, uuwi na naman siya dito. And then a few months na naman, sasampa na naman siya. So, excited yung ating bunso mga pangga, no? Dahil makita na naman niya yung kanyang daddy. So, ayan, mag-aayos lang ako and kakain dahil mamaya pa naman darating yung asawa ko. At sama-sama tayong sunduin ang aking Marino. Tapos na tayong maligo at tayo magkikilay na. Ayan, kasi pangit naman ako susundo tayo na wala tayong kaayos-ayos. Ayan. So, ayan, tayo magkikilay lang. Sa susunod, i-reveal ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko. But today, hindi ko na i-reveal mga pangga, no? Para another content na naman yan. So, ayan. Watch and learn. Charot.
Mga pangga, tapos na tayong magkilay. Ayan, hindi na ako nag nagpakula ng ating uh, mukha, no? Kasi parang hindi ko naman siya feel. Kilay lang and then magmamaskara tayo. So ayan, magbibihis na tayo para mamaya sunduin na natin ang ating Marino. Bye-bye! Ingat! Mama, ingat! Airport! Say hi! Say hi, oy! So, dito na tayo sa airport, mga pangga. Sobrang init. As in, pawis na pawis talaga yung airplane. Ang layo ng pinarkingan ng motor namin. You get? So, ito yung airport ng Ozamiz City. Ayan. So, sobrang init, mga pangga. As in. So, uupo muna kami sa waiting area. Kasi alam ko hindi pa dumarating yung airplane. Kami sa may parking. <laughs> Your cellphone. Oh, you sit down muna here. Ay. This charger. Over there. No. Over there, we don't have, we don't have chair. Come here.
You sit down muna here. Ay, give me the... You get... Kami mga pangga, no? Ayan si A C. Ayan. So, ang daming ano, ang daming tao. Siguro dahil baka ito yung mga sasakay or baka mga susundo. Hindi ko lang sure kung saan banda sila. Kung sasakay ba or magsusundo. So, yun yung airport ng Ozamiz. You just sit down there, Amir, okay? Mm, waiting for his daddy. So, ang daming naka, ano, naka-standby. Ayan. So, meron din silang kainan dito. Kung magugutom kayo, may mga kainan din sila mga pangga. May mga restaurant. Ayan. So, maliit lang naman yung airport ng Ozamiz. Hindi naman ganun kalaki. Pero okay na. So, anong oras na ba? It's already uh, eleven forty-five. So, medyo matagal-tagal pa. Kasi alam ko ang dating ng airplane is twelve fifteen. So, yan, nahulog. Nakatulog si ate. So, ayan. Still waiting here together with my son. Say hi to my vlog. Say hi. <laughs> So, yan. Excited siya masyado, no? Kasi darating yung daddy niya. Siguro mga almost six months on board yung aking uh, bana. And then, he will see again later. So, andyan na yung daddy niya. Come here. Daddy arrived. There is Daddy. Over there, Daddy. Daddy. Okay, come here. Daddy. I'm waiting. Oh, Daddy. Oh, go na to Daddy. Over there. Daddy. Hello, Daddy.
Now, but this, this is good. Day, the one.
Yan ang bagahe mo, be? Duha ka buok? Wala na ka nag-exist. Mura maligi kag si, mura maligi kag si Coco Martin lagi. <laughs> Mura maligi kag si Coco Martin. Wa kag igang. <laughs> Ami, Daddy oh. Why you don't love Daddy? Gani gani. <laughs> Mura na pag Coco Martin ni mong daddy kay ang leather jacket. Wa jud day nan halin nimo leather jacket day. Wala day na nahalin nimo leather jacket be. Abi na ko gibaligya na nimo. Init man kay na oy. Init kaayo. Abi na ani ani ay, abot may dire eleven forty-five. Pag igo pod na nakaabot ka tadtaod. <laughs> Lagi. So ayan na yung aking banang Marino. Ayan, nakababa na siya. Ayan yung gamit niya. So hindi naman daw siya nag-exist. <laughs> Oo. Gikagawas na eh. So yan, magko-commute lang kami dahil wala kaming four wheels. Wala kaming bao-bao, kaya mag-commute lang kami. Ay sila pala. Uy, you look at your ano step. Baka mabangga ka ng huwag kang cellphone. <laughs> Oh, yung tanga oh. Mga mulakaw, murag bayot. Aristan, dolls basketballan. Oh. Oh, ang cellphone niya mahulog ha. Bye-bye anak. Easy, bye-bye. Motor na lang sila, tricycle. Mga di pasero ang pangmotor. At ako naman ay babalik sa aking single motor. Ayan. So, ganun. Yan lang ang pagsundo natin sa ating bana, mga pangga. And yung anak ko, <laughs> siguro dahil hindi siya sanay, pagdating yun lang. Tapos maya-maya parang ayaw nang lumapit. Kasi hindi na siya sanay. Pero masanay din yun. Ayan, so uwi muna tayo and then pagbalik natin sa bahay, tingnan natin kung ano yung mga dala ng asawa ko, no. So magmamotor Tayo mga pangga. Ang Coco Martin na nag-jacket, leather jacket na napakainit ng panahon. Ayan yung mga dala niya. Ayan. <laughs> Ayan, hindi na siya nakapaghintay at talagang binaba na niya lahat yung mga gamit niya. Dahil na, na you're already home.
Pra, gikumpra nimo tanan.
What is the feeling, uy?
Ha?
What is the feeling that you're already home?
Yung
Siyempre, relax time, bonding time, charorot.
normal. Relax time. What relax time? Laba time.
Love time. <laughs> So, yan lang mga pangga. Sana nag-enjoy kayo sa ating pagsundo sa ating Marino. Ayan. So, ang dami niyang, niyang inaasikaso. So, yun. Yan lang mga pangga. Sana nag-enjoy kayo. Ayan. Thank you for watching. Bye!